Bale yan po, kumusta na po kayo lahat? Ano po ya? Bale sa episode na ito, ano po, bale dagdag tanim po ulit tayo tapos pataba. Ayan. Update ko na rin po kayo sa ating sigarilyas. Bale ito po yung ating sigarilyas, oh. Ang ganda ng bulaklak niya, oh. Ayan, oh. Ang dami rin pong bunga. Oh. Ang dami pong bitamina nito. Yan, mga sigarilyas, oh. Pwede sa nilaga, pwede sa ginisa. Yan, oh. Shout out po. Medyo may katagalan din lang po paano ng sigarilyas, oh. Ang tagal na po nito, ngayon lang nagbunga ng marami. Yan pa, oh. Ito pa siya, oh. Kapal. Bali kung mapapansin niyo po ang sigarilyas, parang tamad po ba siyang kumabag, dapat siya ipapunta dyan. Perming pababa po laang, oh. Hindi atin po namang igagayad, iginagayad dyan, oh. Para siya mas lumayo yung mararating. Dami, oh. Yan, may ibang ano na naman po tayo, pang ulam. Sigarilyas, yung pong mahihilig sa sigarilyas, oh. Laga, gisa. Yan, ito na po. Medyo papataba na rin po natin ito. Triple 14. Ang puno po niya nandito sa banda dito, oh. Pinakabag lang natin diya. Ang kapal na ho ng bunga. Gusto ko rin ho paramihin ng marami yan. Kaso parang seasonal siya eh. Hindi ho natin maintindihan kung paano ang ano ng ganyan talaga. Bali ngayon po naman, magpapataba tayo ng mga sa mais, kalabasa, sitaw. Tapos dagdag tanim po tayo. Ito po yung mga idadagdag tanim natin. Yan, atin pong kukuhain na. Yan, ito po ay kamatis. Lalaki na ano po. Maganda po ngayon, medyo may ambon. Ay di siya nating, ito po ay yung mga inihagis natin dito. Lalaki na oh. Yan oh. Dami. Kukuha lang ho tayo ng dahon na lalagyanan.
Diba? Makunat. Ito may sakit na itong isang to. Huwag na ho natin ito isama. Ano na yung dulo niya oh. May punggos na. Huwag na ho natin panghinayangan oh. Ito pa po oh. Nakaano lang po sa damo, medyo nadamuhan na. Kasi ho, ito yung pasumala lang nating hagis. Kumbaga pulot basurahan lang po ba oh. Dami na oh. Tara po, sama-sama po tayo. Papataba po muna tayo bago tayo magtanim nito. Naalala ko po yung aking lula din ay. Pag nanghingi ng pananim, binabalot sa dahon. Bali lagi ko po napupuna itong kalapati yan. No? Para nagpapaampo na po sa atin na yan. No? Yun, pupunta po sa bubungan natin. No? Oo. Yan po yung kalapati. Oh. O yun, sa bubong. Dagdag tanim po uli. Dahil po medyo may ulan ngayon. Ayan po yung ating kalabasa. Oh.
Bali minsan po hindi ko na rin halos ibinablog yung sa tanim, opo. Kasi po, bali sa ating manonood, mas gusto nila yung may nakikita na sila kasi yung buto hindi gaanong pansin sa vlog po ba. Kaya ho minsan, yung pagka medyo malaki na, saka po natin inaano sa vlog. Oh. Sa content. Laki na po ng ating kalabasa, oh. Ito po yung madami eh, kaso yung nawasak ng baboy. Abot sila dito. Ngayon po naman ating papatabaan na. Oh. Suprema F1 po ito. Tanglad dyan, nasa gilid lang po ng ating kubo. Tapos, yung ating mais, papataba na rin po natin. No? Basta po medyo umulan, pataba lang tayo ng pataba. Oh. May umatake na kaagad. Oh. Ano kaya umatake dito? May uod. Dahon na lang yung tinira. Sitaw, ah, gara na rin sitaw. Oh. Sitaw purple. Sarap siguro ito igisa, may kulay na. Medyo lalayo lang po natin ito. Sa mais po ay ano eh. Pwede siyang medyo malapit. Panalo. Ayun po, ating maitugsok na po yung ating ano, ating kamatis. Dini po sa likod ng banlatan sa Kaingin Extension po.
Chuchu, oh, baka ikaw ang nagpuputol na yan. Eh. Nga pa isa. Bale dito na po natin itatanim. Lilinisan lang po natin yan. Pero may pong maano din sa amin. Ngayon ay malamlam na po ba lagi ang panahon. Sa hapon maulan. Ngayon po medyo may ambon uli eh.
Bali nakadalawang plat po tayo nung nagawa. Yan, natin pong sisimulan na sa pagtatanim. Oh. Lalagay po muna natin.
Lalagyan na rin po natin ng ano, chicken manure po. Opo. Bali medyo pahiga na po ang ating tanim nito oh. Kasi oh, nag-uugat ho yan dito. Kung mapapansin nyo po, itong mga ano na to, ito po yung para mga balahibo na yan oh. Yan, yan. Yan po ay nagiging ugat. Siyempre ho, kung makakapal ang ugat, maganda ang katawan. Ano po? Basta ang masasabi ko lang po sa inyo, huwag mauumay mag ano po, magtanim. Oh. Katulad nga ho natin, araw-araw na tayo. Oh. Bali ito po yung tatlo. Oh. Hahayaan na po natin at yan naman ay pagwawalay-walay na lang natin pag malaki na yung kanyang gapang papagayon.
Dito po naman tayo sa kabilang tudling. Yan pong kamuti medyo ating iniilag ng kaunti. Yan, kung mapapansin nyo po, dapat na, kung ano, nakatayo, ano po, gawa ho natin, nakahiga na nga naman, no. Yun, no. Mas maraming ugat, mas maganda po. Panalo. Pag po tayo nagtanim, bali hindi na rin po tayo ngayon magdidilig, gawa ho ng maambon. Basa. Oh. Pag po tayo nagtanim, hindi mawala ang ating pataba. Yan, oh, chicken manure.
Grabe lakas ng hangin. Bale po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, bali dagdag tanim, pataba. Ngayon po sa episode na ito. Yun, bali kung di pa po kagsasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kasi sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy lang. Bye.